Mahal ba ng Diyos si Satanas? Hindi. Hindi mahal ng Diyos si Satanas. At gayon din tayo dapat. Hindi maaaring ibigin ng Diyos ang masama at hindi banal. At ang lahat ng iyon ay kinapapalooban ni Satanas. Siya ang kaaway. 1 Pedro 5:8. Ang masama. Mateo 6:13, ang ama ng kasinungalingan at isang mamamatay tao. Juan 8:44, ang tagapag-akusa sa bayan ng Diyos. Pahayag 12:10, ang manunukso. 1 Tesalonica 3:5, palalo, masama at marahas. Isaias 14:12-15, isang mandaraya. Gawa 13:10, isang mapanlinlang. Efeso 6:11, isang magnanakaw. Lucas 8:12, at marami pang masasamang bagay. Siya, sa katunayan, ang lahat ng kinasusuklaman ng Diyos. Ang puso ni Satanas ay matatag at pinagtibay ng kanyang pagkamuhi sa Diyos. Ang kanyang hatol at ang kanyang pagkawasak ay tiyak. Inilalarawan ng Pahayag 20 ang plano ng Diyos para kay Satanas sa hinaharap, at ang pagmamahal kay Satanas ay walang bahagi nito. Ang utos ni Jesus na mahalin natin ang ating mga kaaway, Mateo 5:44, ay nilalayong pamahalaan ang mga interpersonal na relasyon sa mundong ito. Mahal natin ang Diyos at mahal natin ang mga tao, kahit ang ating mga kaaway, na ginawa ayon sa larawan ng Diyos. Ang mga anghel ay hindi ginawa ayon sa larawan ng Diyos. Hindi tayo kailanman sinabihang mahalin ang mga banal na anghel, at tiyak na hindi tayo sinabihan na mahalin ang masasamang anghel. Dahil si Satanas, ang lahat ng bagay na salungat sa Diyos, hindi natin maaaring ibigin si Satanas. Kung mahal natin si Satanas, mapipilitan tayong kapotan ng Diyos dahil ang kabanalan ay kabaliktaran ng kasalanan. Natukoy na ng Diyos na walang kapatawaran para kay Satanas. Tayo ang dahilan ng sakripisyong pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa krus. Habang buong pagmamahal na tinutubos ng Diyos ang sangkatauhan, inilalagay niya si Satanas sa hayagang kahihiyan. Colosas 2:15. Ang paghatol ng Diyos kay Satanas ay magiging bahagi ng kanyang dakilang pag-ibig para sa atin.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.